Otse, grabe pa tama nyo.
Higit pa nga tayo mapalad eh. Sapagkat naranasan natin itong buhay na to. May dahilan kung bakit tayo naririto. Upang magising at malaman ang katotohanan. Kanina lamang ay nagsisi na ako ng lubos-lubusan. Binuksan ko ang aking puso at tinanggap ko ang Panginoon. At nakadama ako ng ibang klaseng kaligayahan.
Ibang-ibang uri ng kaligayahan na hindi ko pa nararamdaman sa buong buhay ko. Kaligayahan na alam kong kailangan na kailangan ng mga taong katulad natin. Oo, makakatakas nga kayo. Magiging malaya kayo. Ngunit saan man kayo magpunta at saan man kayo makarating, ay hindi kayo magkakaroon ng kapanatagan sapagkat bilanggo pa rin ang mga puso ninyo. Walang kapayapaan. Walang katahimikan. Sapagkat mga kasama, sa kanya lamang matatagpuan ang kapahingahan. Kung nasa puso natin ang Diyos, yun na ay sapat. Kontento na tayo. At kahit saan ka magtungo, at kahit nasaan ka, may katahimikan ang kaluluwa natin. Kaya noong una, magkakasama tayo dito sa impyerno. Kaya ang hiling ko sa inyo mga kasama, nakikiusap ako sa inyo. Naninikludo ako sa inyo. Magsama-sama tayong lahat sa ikalulugod ng Diyos. Dahil mga kasama, mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo. Alam ng Diyos na mahal ko kayo.
Bato-bato sa langit. Tamaan, huwag magagalit.
Patay!
Bu! Bumalik na tayo, magagabi na eh. Mamaya matakasan tayo ng prison mo.
Prisoner! Hindi makakatakas yun. Magdidikit-dikit yun doon.
Ano ba ginagawa natin dito?
Hahanap tayo ng mga patay na kahoy.
Uy, maglilitsyon tayo?
May paggagamitan tayo niyan for emergency.
Emergency? Anong emergency?
Tara na! Sumunod ka na lang!
Makakakita ba tayo noon?
Akala ko ba ang katumbas nung kasama mo isang batalyon?
Totoo yung primo. Ang napatay ng one fifty.
one fifty?
Oo.
Eh, ba't ganun? Eh, isa lang ang pinapapatay ko. Hindi ko pa alam kung nasa na siya. Kaya as far as I'm concerned, wala pa rin siyang kwenta.
Primo, hindi kita binabola. Lahat ng sinasabi ko, totoo.
Binobola na naman si boss nung pinsan niya. Huwag na natin pag-usapan yan, Primo. Primo, ang totoo. Nakahanda ako. Magpakita lamang yan sa akin si... Si Bongbong!
Kamote! Talo ka! Bilis! Bilis!
Dali! Step! No! Step! No! Step! No! Step! No! Bo! Patay tayo, puro no!
No problem. In case of emergency, just pull the trigger.
No problem?
Yeah!
Yes! Takbo! Atras! Atras! Dali! Dali! Doon, doon!
Boss, hindi natin alam kung anong klaseng patibongan nandito.
Huwag na kayong daldal ng daldal! Simple lang! Puno na ang susunod na babagsak dyan! Tsak, hindi na tayo makakaligtas!
Primo, may iniisip akong magandang paraan.
Ano yun?
Tatawagin ko lahat ng mga tauhan ko. Matitinik ka mga ngayon.
Kalimutan mo ng mga tauhan mo. Puro galing sa Lost and Found. Umikot tayo.